Ayan.
Ah, may daan na yan dyan.
Pinasok na yung kuweba. <laughs>
Ay, pwedeng ano, kunin ko lang yung sapatos ko dyan.
Dito?
Oo.
Uy!
But every Halloween in this town, it seems that the graveyard here fills up.
Grabe. <laughs> Ginulat niya ako ha.
Or for me. <laughs> Don't worry, I'll save a fresh grave or two for you.
<laughs>
You never know what treasures lie in these lonely crypts.
Nakakagulat talaga.
<laughs>
Sa lang ano lang.
Yan.
Guys.
Picturean mo niya o ano?
Magano ka? <laughs>
Some years ago on a night just like tonight, I hear the dead rose up from these graves around here.
Oh, yan o. Bakit ano to?
<laughs> Oh, there's one now, trying to claw his way to the surface.
<laughs> Ito.
I'll see if I can meet him halfway. <laughs>
Gumagalaw mga idol, gumagalaw. Parang may ano.
May
Ito.
Paggabi nito.
gumagalaw dito.
Nakakatakot.
Gagalaw ka, gagalaw.
They say this cemetery is haunted.
Ayan.
Most of the time, those buried here stay dead.
Siguro para makarinig ng ano, ng voice to kusang.
But every once in a while, one pops up and
May nagsasalita.
Sensor.
grabs you.
Oh, siguro may sensor.
<laughs> So be careful where you dig now.
Ito yung isa. Ito yung nakakatakot yung isa dito.
If not, they're liable to snatch your ankle and pull you right in with them.
Hi.
May ano, may mga...
Ito yung nakakatakot. Ito.
Pagalawin mo.
Hoy! Ah, gumalaw siya eh. <laughs> Hindi lang nag ano. Ito. Gumagalaw talaga to mga idol. Ito. Yan. Yan, nakakatakot eh.
Siguro kung meron padilim.
Grabe.
Wala na, dito na lang. May daan na.
Nakakatakot to eh. At ngayon, first time na namin nakapunta dito sa ano.
Wala tama, pwede na.
Ito.
Para makita.
Grabe.
Pare kayo.
Yan, ito na siya mga idol. Ha?
Hindi na madaan dyan.
Sige, una ka na doon.
Ano?
Dito tayo.
Sige anak.
May daanan.
May daan dito.
Yan. Dito kami sa loob ng kuweba at ito yung nangyari. Hello. Yan. At yon yung isa at saka ito yung isa. Nakakatakot. Biglang gumagalaw. <laughs>